Korina Sanchez tila maraming nakain sa parisan ni Diwata. Taliwas ito sa mga kumakalat na video na hindi raw tumikim ng ulam si Korina bagkus pinakat daw agad ang video. Kaya sinikap ko po na maipakita sa inyo ang video kung saan kumakain si Miss Korina Sanchez sa parisan ni Diwata. Narito at ating panoorin.
So, yung bumugbog ba sa'yo, napatawad mo na?
Ah, wala na yun kasi actually yung isa nga nandito na sa akin, nagtatrabaho pang gabi.
Ah, totoo ba?
Di ba, friend ko rin naman yan sila, kasama ko sa Ilagan Tulay, pero okay na yun. Sabi ko nga, lesson learned. Lahat ng pagkakamali natin sa buhay, sana matutunan natin.
Teka muna. Yung isa pang binabash sa'yo na binigyan ka ng kotse, binigyan ka ng milyon, anong balak mong gawin doon?
Actually, tinabi ko yung pera para for my future kasi plano ko talaga mag-expand pa ng Diwata Pares.
Okay.
So, lahat ng binigay na yun sa akin, actually si Madam Rosmar ang nagbigay niya sa akin.
Okay.
Tapos yung sasakyan naman na binigay sa akin nung may-ari ng isang kumpanya ng sasakyan, ginagamit ko naman dito sa tindahan ko, pamamalengke, service ko. So, malaking bagay yun. Kasi, oo, nagagamit ko siya pag namimili ako kasi pick up yun eh, may kargahan sa likod.
Ang ganda ng pamalengke niya.
Malaking bagay yan para sa akin. So yung pera nakatabi, nasa ano, nakatago.
O yung mga pamilya mo naman,
Ayan yung mother ko nandito sa akin, sa bahay. Kasi mother ko may edad na 74, so hindi niya rin kaya magtrabaho. Ang ginawa ko na sa bahay na lang siya. Mga kapatid ko nandito sa akin ngayon, mga pamangkin.
mga dating nasa probinsya ngayon nandito.
Oo, nandito sila ngayon.
Taga saan kayo?
Samar ako, Northern Samar.
Northern Samar, malayo rin. So, nakakatulong ka na sa pamilya. Medyo mas maganda lang ngayon ang buhay.
Yes naman, nakakatulong. Hindi naman maganda, pero kung hindi kami dati nakakabili ng ulam na halagang 100 pesos, may nakakabili na kami at saka nakakain na kami ng 3 times a day. Kung dati 1 day 1 eat lang kami kumain minsan, so ngayon na kumakain na kami ng tamang oras. So yun lang naman ang pinagkaiba.
So, wala kang balak na taasan ng konti ang presyo nito para naman medyo bumilis naman ang asenso.
Actually, kung kaya, pinag-isipan ko pa nga eh. Pero sa ngayon, kasi mas tinatangkilik nila yung price ko, tapos under may price of price. So dyan lang muna. Pero pag dumating sa point talaga na hindi na kaya, bakit hindi natin taasan kahit man lang 5 piso. Pero sa ngayon, okay pa naman. So, kulang muna tayo kasi baka mamaya, pwede naman 5, 10 taasan natin.
5 piso talaga, 5 piso talaga.
Kasi magbubukas na rin ako ng bagong branch sa Quezon City. So this 28, magsosoft opening na ako.
Ah.
Isa pang branch sa Diwata Pares. Quezon City branch.
Oh, huwag mo kami kakalimutan, ha?
Ay, invite kita doon para sikat yung parisan ko.
Oo. Darating ang araw, ako naman ang mangungutang sa'yo. Diba? So ano ang gusto mo ngayon sabihin sa lahat ng kagaya mo na patuloy na nagsusumikap sa buhay?
Ayan, sa lahat po na nangangarap na kagaya ko, ituloy-tuloy nyo lang kasi ang swerte sabi ko nga, dumarating na lang yan sa tao. Kung hindi pa para sa'yo ngayon, huwag ka lang sumuko kasi malay mo bukas, sa'yo naman dumating yung swerte. So, Pagpatuloy nyo lang kung ano yung mga pangarap nyo, kung anong gusto nyo sa buhay, na wag lang kayo susuko sa laban ng buhay kasi malay nyo bukas, di ba, kayo naman yung swertihin. Ganun lang yan. Kung sumuko kayo, hindi dating sa inyo yung swerte kasi sumuko kayo.
Correct.
So kung may pangarap kayo, sundin nyo na at tuloy lang ang laban. Kung nadapa kayo, bangon ulit, lalo nyo pang galingan. So yun lang.
Yun lang. At kumain na tayo.
Sige, kumain na po kayo, madam.
Kayo na po ang magsabi ngayon mga ka-YouTube at mga ka-Facebook kung nandiri nga ba si Korina sa Pares ni Diwata. Kung nagustuhan nyo po ang videong ito, paki-like and share na lang po, pa-subscribe at follow na lang din po. Maraming salamat po sa panunood at suporta. All the glory belongs to our Lord Jesus Christ. God bless us all.